Ayan, puro soft drinks. Halo-halo na yan. Dito yan sa harap. Ayan. Tapos, pag-ikot mo dito, yun naman yung mga Red Horse. Malapit na rin maubos. Ayan. Tapos, meron pa dito sa likod. Ayan, ang mga mismo na ah, tawag dito, Mountain Dew. Tapos ito. Yan, puro soft drinks. Abot na hanggang bubong. Ayan. Ang dami-dami. Ayan. Close kami ng one thirty to three ng hapon. Ito naka-ready for delivery. Yan naman yung product ng Coke. Yung iba Pepsi na andun. Tapos ito naman yung mga tubig Wilkins, yung mga mineral na tubig andun sa, yan, kung gaano kadami yung ano na yan, oh. Soft drinks na yan, oh. Ayan. Tapos yung mga basyo, ayan, konti na lang. Dito naman sa kabilang gate yung basyo nakatambak. Yan dyan. Hanggang dun sa kaduluduluhan. Ayan.